Idol. Oh my God. Yan na yung aktual na pagkarugtong ng katawan. Talagang ay, mga idol. Uy. Hala. Oh my God. Mga idol. Na, kahit araw ngayon kitang-kita natin. Oh, actual video talaga ito. Salve mater katate Mr. Code. Ayan yung manananggal mga idol. Hindi ko talaga siya makita mga idol. Baka maabutan pa tayo ng hapon dito. Sana kaya yung babaeng. So yun mga idol, pinagpapawisan na po ako ngayon. Hinanap ko yung babae na nahati yung katawan at dinala yung kalahating katawan niya, yung paa niya. So sana po sa araw na to, hindi pa nakarugtong ba at maabutan natin. Pinagpapawisan po ako sa kakahanap ngayon. So ayun mga idol, samahan niyo po ako ha. Sa lahat po ng mga viewers natin, humingi po ako ng suporta sa inyo. Sana po mag-subscribe kayo at huwag kalimutan i-click niyo yung bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago natin mga upload. Lalong-lalo na ngayon mga idol, bagong exploration natin, bagong manananggal na naman ang ating na-encounter. Pasensya na po talaga mga idol ha, hindi pa ako nakauwi sa amin kaya hindi ako nakadala ng asin at holy water para pangontra. At gusto ko may dalang gasolina mga idol para sunugin natin yung kalahating katawan ng manananggal na yan. Kaso nawala at dinala niya kahit araw. So, samahan niyo po ako hanggang sa kung saan ang video na to. Tara! Hindi ko na alam kung saan tayo ngayon pupunta ngayon. At hindi ko rin alam kung saan siya hanapin dito. <sighs> Napakalawak ng gubat mga idol, pabalik-balik lang at paikot-ikot sa kakahanap sa kanya. Hindi kaya nasa itaas ng puno. Hala, mga idol. Naabutan na tayo ng hapon, no? Maabutan tayo talaga ng hapon ngayon sa kakahanap at gabi. Kakatakot pa naman dito talaga, oo. Try natin dito. Okay. Minsan talaga mga idol, gusto ko nang sumuko sa pagbablog kasi sobrang nakakatakot talaga at napakadelikado, no?
So ngayon bumalik po tayo kung saan nakita natin yung katawan o kalahating katawan ng babaeng manananggal dito sa area na to mga idol. At buti na lang nag-explore tayo dito ng araw at nakita natin yung kalahating katawan niya na naiwan banda dito. Diyan po. Diyan po mga idol. At ngayon, may narinig akong ingay, kaluskos dito sa mga damuhan. Nung pinuntahan ko, nakita ko yung katawan. Pero parang kakaiba. Parang palutang-lutang. Hindi ko alam. At ito na. Hanapin natin ngayon. So sa lahat ng interesado sa vlog na to, kahit mapahamak man tayo, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan niyo ako mga idol. Tara. Dito yung tumakbo eh. Kung baka bumalik na yung katawan mga idol sa kanyang ano, kalahating katawan ng mga manananggal na yan. Alam niyo mga idol, nagkalat na talaga ang manananggal dito. Viral na ngayon kahit sa social media, kahit sa TV, makikita natin talaga. Yo, ano yun? Parang may naamoy akong kakaibang ano dito. Parang dito galing oh. Parang dito galing. Ano? Ano pa ako? Parang maamoy dito. Parang galing dito sa taas. Malangsa. Baka tinago dito ba? Kakatakot naman. Nakakatakot naman dito mga idol. Pero may naamoy akong kakaiba dito. Parang galing dito. Sa Patris Benedicti, Kusangkar sit mihilok sa Draco sit mihidux. Patri True Satana. Nanggong so divina San sa Malacuevas. Ipsibini na bibas. Ang langsa na. Parang amoy patay. Saan yung galing? Parang dito sa taas eh. Pero wala naman oh. Wala akong nakikita dito sa taas.
Oof. Ay! Ano yan? Nandyan pala siya. Mga idol. Ano nangyari? Hala. Oh my God. Ayan na yung aktual na pagkarugtong ng katawan. Talagang... Hala. Yun mga idol. Uy! Hala. Oh my God! Mga idol. Na, kahit araw ngayon kitang-kita natin. Oh, actual video talaga ito. Salve mate katate, Mr. Code. Ayan yung manananggal mga idol. Parang kilala ko to. Parang nakita ko na itong buhok at saka kanyang damit. Uy! Manananggal ka. Ha? Ang dami mo na siguro na biktima, no? Oh, nasasaktan ka. Ha? Nasasaktan ka. Ah, mga idol, parang sumasakit ang kanyang tiyan. Oh, hindi ko alam kung oh, nasasaktan siya. Huh. Saan kaya siya? Uy! Oh! Ano yun? Oh! Ayun, tumakbo. Mga idol, araw ngayon ha, at nahuling-huli natin. Ayun, yung kalahating katawan mga idol ay nadugtong na. Ha, nakita talaga natin actual, no? Parang dumaan siya dito. Kitang-kita ko. At parang, mga idol, parang nasasaktan siya. Siguro masakit ang kanyang ano ba, tiyan. Kasi naano na eh, nadugtong. Siguro masakit ang kanyang ano mga idol. Ah, aray.
Saan kaya siya pumunta? Bilis na magtago. So ayan ha, pinakita ko talaga sa inyo. Actual video lang nahati yung katawan. Pero kaso mga idol, hindi natin maklaro kasi ang daming damo, no? Nakapaligid sa kanya. Alam ko nandito lang yun eh. Kasi parang naaamoy ko yung dugo at parang amoy patay na nabubulok. Uy! Hala! Miss! Kaya kitang tulungan, miss. Kung manananggal ka man talaga, tutulungan kita. Ha? Huwag ka lang maghasik ng lagim dito. At huwag ka mabiktima ng mga hayop at mga tao. Lalong-lalo na po sa mga bata. Ayan mga idol, parang nasasaktan siya eh. At parang masakit ba ang kanyang iwan ko kung saan masakit sa kanya. Miss, kitang-kita kita, naka-video ako. Naka-video ako ha. Naka-video ako. Hello. Yun mga idol, parang kakaiba. Parang nakakatakot talaga siya. Miss, sandali. Miss. Uy! Saan ka pupunta? Aray. Ah. Hinihingal ako sa kakaakyat ng bundok na to. Tara, tumatakbo na siya. Mga idol, kumpirmadong manananggal talaga siya mga idol ha. Hindi ko inaasahan to. Sa area na to. Baka nandito. Ayan mga idol. Samahan niyo ako. Hanapin natin siya hanggang gabi. No, hindi tayo titigil. Alam ko nandito lang yun, nagtatago.
So ayun mga idol, wala na tayong magagawa kundi hanapin natin siya. Baka maghasik ng lagim yan. May mabiktima ng mga hayop at mga tao dito sa lugar na to. Oh, pinagpapawisan tuloy tayo nang dahil sa babaeng manananggal na yan. So ayan mga idol, pasensya na po ha. Medyo napapagod na tayo sa kakahabol sa kanya at napakabilis niya. So ngayon, magpapahinga muna tayo saglit. Maabutan man tayo ng gabi dito. Patuloy pa rin tayo kaya samahan niyo pa ako. Ha? Tara.